Hello guys, hello. Yan, dito ako ngayon sa Gulf Marine Sports. Yan, dito ako sa Abu Dhabi ngayon. Guys, uh, dito yung mga bilihan ng mga diving gear. Yan. Pasok tayo sa loob guys para makita natin. <clears throat> Yan. Yan po yung mga sari-sari nilang tinda guys. Yan. Mga pang diving uh, equipment sila, nila. Yan, may mga mask, regulator. Yan, kompleto dito guys sa kanila. Kung may makapan, makapasyal dito guys, dito sa may Abu Dhabi, dito sa malapit sa Al Sahia Street lang sila guys. Baka yung mga diver dyan dito sa Abu Dhabi, mga gustong mamili ng mga diving gear, dito, dito lang sila guys sa Gulf Marine uh, Company. Yan, may mga B C D sila guys. B C D. Yan. Baka may gustong tumingin guys, dito lang sa may tourist club area. Puntahan nyo guys para makita nyo mga binibenta nila. Yan, sari-sari guys yung mga pang diving gear guys. Yan, bumaba nga pala ako guys. May baba pa to. Para makita ko pa sa baba kung sino yung sino ang mga nandyan. Sino ang mga nandyan pala. <laughs> Kung ano mga nandyan. Yan, mga yan yung mga diving suit pala dito guys. Pasensya na at bagong ano lang mag uh, voice message. Yan, yung mga diving suit nila guys. Yan, may mga full, full body, yan, may half body din sila. Yan, half. Yan. Baka magustuhan nyo guys dito lang sa may Abu Dhabi City. Yan, mga taga Abu Dhabi na diver guys, mga Pinoy o any nationality. Yan. Just come here to see Gulf Marine Sports for uh, using diving equipment guys. Ayan. Yan, may mga kayak din sila guys. Yan. Uh, hanggang dito lang guys. Thank you. Yan, thanks for watching guys. Subscribe. Thank you. God bless.